Ayan po yung pagkakwari dyan po sa kanilang lugar. Ang nangyayari, Idol Raffy, eh hindi na rin daw po nila mainom yung kanilang tubig. Kasi di ba sa, ano yan, Idol, sa balon?
Okay.
Tapos po, hindi na rin po sila nakakaligo at hindi na rin po...
Wala na pa, mamamatay na yung mga isda dyan.
Yes, Idol.
Yung mga mangingisda na nangingisda dyan sa ilog, wala na. Patay ng kabuhay nila.
Hindi na rin sila nakakapaglaba. Opo. Hindi na rin sila nakakapaglaba, Idol Raffy.
Tsaka panira sa kalikasan yan.
Opo.
Kung tama yung pagkakaalala ko, I think many months bago, napatigil to eh. Itong sa Romblon, kung tama ba ako. So, ibig sabihin, ngayon ay umandar na naman. Usapin natin si Roliza Malana. Magandang hapon po, Ma'am Roliza.
Good afternoon po, Sir Raffy.
Okay. So, yung pong quarry dyan sa Barangay Tagilos, dati napatigil na yan. Tama ba ako? Yan ba yung napatigil noon?
Opo, pinatigil po ni Mayor.
Yun nga, balita sa amin dito, pinatigil ni Mayor. Pero ngayon po, bumalik na naman.
Opo, andito po ngayon, andito sa baba ng bahay namin po.
Okay, at ito po para sa inyo, nakakapirwisyo dahil sabi nyo nga, yung tubig ninyo hindi nyo na mainom at saka yung mga mangingisda, nasisira na rin kanilang kabuhay, hindi sila mapangista.
Hindi na po.
So maraming mga problema dinudulot po itong quarry na ito. Sino po may-ari nito, ma'am?
Marami.
Mount Giting-Giting.
Mount Giting-Giting Construction.
Opo, opo, sir. Opo, sir.
Ano may-ari si Martin Gutierrez.
Martin Gutierrez, sir. Opo.
Napabalita po ito, napasara ni Mayor noon. Magaling yung Mayor. Kailan mo ba napasara ito ni Mayor?
Nang kwan lang, mga next week lang.
Ah, weeks lang.
Opo.
Akala ko buwan na.
Bago magpista ng Tagilos.
Ah, weeks lang. Wala pang isang buwan.
Nagpa-provincial. Wala pa.
Pinasara ni Mayor. Bakit po pinasara ni Mayor?
And, marami na nagreklamo, tapos kinuha na, binalik naman ulit mga 2 linggo lang.
Sino po nagbalik?
Sila rin.
Okay. Mayor, magandang hapon po, sir. Mayor.
Ay sir, magandang hapon po.
Mayor Greggy, una sa lahat, nagpapasalamat po yung mga constituents ninyo dahil a few weeks ago daw napasara nyo. Kaya lang, nagbukas daw ulit itong yung Giting-Giting Construction, itong si Martin Gutierrez. Ano po nangyari, Mayor? Ba't nagbukas to? Ang tigas ng ulo.
Ganito po, Senator, yung nangyari po niyan. Actually po, wala pong formal complaint po talaga na dinala po sa opisina po natin. Pero nabasa ko po sa social media, within a week po, na pinahinto muna po namin yung quarry activity kasi po may complaint po yung mga tao. Then, ipinarating din po namin sa tamang ahensya po, yung PMRB po, na sila po nag-issue ng permit para mag-conduct po ng on-site po na investigation and inspection po.
Opo.
Actually, nagkaroon sila ng consultation yan, kasama din po ng mga petitioner po natin, kasama din po yung mga barangay.
Mhm.
Ang sa pagkakaalam ko po, Mr. Senator, doon po sa kanilang consultation na ginanap, kasama po yung PMRB, yung barangay, at yung ating mga constituents na nagrereklamo, ay nagkaroon sila ng parang ano, yung Yung kanilang mga hinaing ay binigyan ng counter proposal. Kasi po yung nirereklamo nila, malubog daw po yung tubig, hindi makapaglaba yung tao. Base po sa ibinigay na information po sa akin, doon sa consultation po na ginanap nila, para nagkaroon sila ng pag-uusap kasama yung contractor, yung permittee, yung PMRB at yung barangay, na magkakaroon na lang ng i-regulate po yung pagkukuha ng sand and gravel po, Mr. Senator, na parang dapat may oras lang, ganitong araw lang po kukunin, at babantayan po ng mabuti. At nang in-inspection po yun, sir, na ano, actually, sir, bumaba na rin po yung taga DENR, taga PMRB, hindi lang po isang beses, parang tatlong beses na po kasi parang ibang-iba grupo din po yung nagre-request na inspection. Ay nagkaroon din po, sir, ng proposal na po sa kanila, sir, na dapat i-regulate at bantayan mabuti.
Okay. So in other words, Mayor, nakipag-usap po itong may-ari ng quarry dito po sa mga taga-barangay Tagilos, Cajidiocan, at nagkaroon ng maayos na pag-uusap hanggang sa pumayag po na itong mga constituents ninyo na ituloy na yung quarry. Kaya tinuloy na po yung pagkukwari. Ganun po ba?
Parang nagkaroon lang, Mr. Senator, po ng consultation po sa kanila na
Kaya nga po, consultation meaning kinonsulta sila tapos doon sa consultation nagkaroon ng agreement both parties na sige, basta may oras lang, tulad sinabi ninyo, ganito dapat, hindi ganon. Tapos nagkaintindihan sila kaya tinuloy na po yung quarrying ulit.
nagkaroon po, sir, Mr. Senator, ng proposal, parang hindi sila nag-meet halfway po, ura-urada po doon sa consultation po na yun kasi parang may mga lasing po na umattend, parang hindi po natapos agad yung consultation.
Ah, so lasing po ng mga constituents ninyo, yung mga lasing na complainants?
Meron pong ilan, Mr. Senator, sa labas na nagsisigawan na ay hindi napatapos, parang hindi pa napatapos po agad yata po noon na, Mr. Senator, sa pagkakalam ko po.
Ah, kasi ibig sabihin, magulo. Okay, sandali po, Mayor, ha. Narinig niyo po yung sinabi ng inyong butihing Mayor.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay, ano pong reaksyon nyo? Tapos yung iba raw sa inyo, kung kasama ba kayo doon, mga lasing pa raw.
Hindi naman kami pumayag, sir. Hindi naman kami pumayag, sir. Pati nga yung irrigation namin dito, sir, na putol na eh. Nasira na dahil sa quarry.
Ah, hindi kayo pumayag.
Hindi, sir.
Yung irrigation nyo nasira dahil sa quarry.
Kasi yung sabi, sir, magpapatawag ulit ng meeting pagkatapos ng pista ng Tagilos. Wala naman pinatawag, tapos tuloy-tuloy na sila. Sir, yung reklamo pa namin, sir, yung irrigation namin dito naputol na eh. Wala na, hindi na namin nagagamit ng mga lahat ng magsasaka, ng mga farmers.
Dahil po dyan sa quarrying.
Opo, sa gilid lang kasi ng ilog po, sir, yung irrigation namin eh.
So Mayor Greggy, pati yung irrigation nila, napurnada na rin dahil daw po sa quarrying na ito at hindi raw sila pumayag, Mayor.
Mr. Senator, explain ko lang po yung about sa irrigation po. Actually, 3 days ago po, kung hindi ako nagkakamali, parang last Friday lang po, ay pumunta po, nagkaroon po kami ng another consultation pa rin po ulit tungkol sa issue po niyan, together with the MGB, PAMB at NIA. Kasi nga po, yung nirereklamo po nila na irrigation. Sir, for the record lang po, clarify din po ng representative ng NIA during our consultation na non-functional na po yung ating irrigation Since August pa yata 2022 o 2023, sir. Yung dahilan po, kaya hindi po nagpa-function po yung irrigation kasi nasira po ito ng bagyo prior pa po ng activity ng quarry.
Kung gano'n sir, kung nasira po yung irrigation gawa ng bagyo, eh bakit hindi po natin i-repair para gumana na ulit yon nang sa gayon makatulong po sa mga magsasaka natin? Para sa akin kasi, Mayor, kung totoo yung sinabi ng NIA na hindi na gumagana yung irrigation kaya i-go na natin yung quarry, eh dapat ayusin ng NIA yung irrigation na yun na hindi na gumagana since 2022 gawa ng bagyo. The more dapat silang umaksyon dahil nasira pala ng bagyo, then gawan nila ng paraan para i-repair yung nasira ng bagyo nang sa gayon gagana na at mapakinabangan ng ating mga farmers.
Opo, Mr. Senator, sinabi din po na representative nila na meron silang fund for 2025 na i-implement nila. Sabi ko nga po during the meeting, to be honest po, Mr. Senator, sabi ko sa kanila, hindi man lang sila nag-coordinate muna sa LGU bago nila ginawa yung program of works ng NIA.
Opo. Kasi sabi niyo sir, kung meron pong budget para sa 2025 ang NIA, okay, very good. For the meantime, itigil na po muna yung quarrying na yan in preparation for the repair of that irrigation na nasira ng bagyo sa 2025, which is next year na, malapit na.
Yes po, parang yung consultation doon din po na tinatanong po natin sila. Kasi ako po personally gusto ko rin po malaman kung ano ang epekto ng quarry nito dun po sa irrigation po ng Gutivan Farmers Association.
Opo.
So, yung dahilan po, kaya po wala pong tubig yung NIA po natin, yung irrigation po natin, ay dahil po sira po ito siguro mga 2 taon na po at hindi po related po dun sa quarry po na nirereklamo po ng ating mga kababayan.
Kaya nga po sir, kung sira po yung irrigation, kung ano pa man dahilan, yan ay dahil sa bagyo man o nabulok na lang, whatever, well, i-repair dapat yung irrigation na yon.
Opo.
Kailangan agad-agad ma-repair kasi yung irrigation very important sa pagsasaka yan. Very important yan sa mga magsasaka.
Opo, sir.
They rely too much on that. Di ba?
Opo, sir.
So kung hindi tayo action, pababayaan natin na kitiwangwang matapos masira at itong NIA naging pabaya pala, then may problema itong NIA sa amin.
Tama, sir. Opo.
Especially sa akin personally dahil hiniring ko na ito dati, itong mga irrigation na bilyones ang ginagastos ng gobyerno, daang bilyon pa ng gobyerno, and yet itong mga irrigation natin na hindi nagpa-function at napupunta sa korupsyon.
Opo, sir.
At isang halimbawa pala ito, nasira pala ng 2022, I'm sure may budget siguro binigay dyan ng gobyerno pang repair dyan, pero hindi ginamit pang repair, bagkus pinayagan na lang yung quarrying, so parang dobleng kita ng NIA dito. Kumita na sila doon sa hindi pagpaparepair, although may budget yan, kumita pa sila lagay mula sa may-ari ng quarrying company. Double kita ang NIA dito. Para sa akin po ah.
Okay po. Yes po, Mr. Senator. Ako po, sir, ay hindi ko po alam yung detalye tungkol po dyan sa ano po ng NIA.
Opo.
Sinabi ko nga po sa kanila, Mr. Senator, in all fairness po, na sana din po mag-coordinate sila sa mga LGUs po, Mr. Senator.
Opo, opo.
Kasi Kung ang implementation po ay sa national government at magkaroon po ng problema sa local government, ang una po nasisisi kami pong mga sa local government po, sir.
Opo.
Eh.
Yun nga po.
Kaya,
Very unfortunate. Kaya po nasisisi. Kung tutusin, dapat meron pa ibang ahensya ng gobyerno, ikakarga din yung sisi, hindi lamang po sa inyo solely. Okay, kanina pa kayo nakikinig sa pag-uusap namin ni Mayor?
Opo, opo. Sir, kasi yung irrigation namin na una yung malaking epekto sa amin yan, nasa gitna na ng kanya, ng ilog, ang irrigation na nang naputol.
Sa gitna ng ilog.
Kasi lumapad na yung kware.
Aha.
Malawak na, malawak na ang kware.
Hindi na magamit kasi nga
Lumapad na.
Oo,
po yung tubig malubog na. Maputik.
maputik na. Tapos yung mga poso namin dito, di na namin makakano, wala nang tubig, ubas.
Yung inumin.
Tuyo na, natuyo. Tuyo na yung tubig.
Yung mga poso. Well, sabi po ni Mayor, base na po sa consultation with the NIA, eh dating sira na raw po yung irrigation nyo 2 years ago pa, gawa ng bagyo.
Hindi na.
Hindi, walang bagyo, sir.
Walang bagyo to, sir. Tuhan lang, baha lang to sumira kasi epekto nga ng kware.
Baha.
Dinikit nila masyado yung ilog sa kanal ng irrigation.
Ah! Nasira yung irrigation, hindi gawa ng bagyo, kundi nagkaroon baha because of the quarrying.
Opo, opo.
Oh, Mayor, sir, hindi pala bagyo ang nagpasira sa irrigation, kundi nagkaroon ng baha, kaya nasira itong irrigation, gawa nitong quarrying, nagkaroon ng flooding.
yes, sir, narinig. Sir, I can give you, sir, the report po, sir, regarding sa kung kailan po nasira po yung ating irrigation po ng ating NIA. Yun po yung pagkakapaniwala po nila, sir. Pero with all honesty po, ito po ay nasira prior po ng activity ng quarry. Kasi yung quarry po ay nagsimula lang po yata October 2023, last year lang po. October to November to December po nagsimula. Yan po ay bago pa po magkaroon ng quarry ay hindi na po gumagana po yung patubig.
Okay, sir. Okay, sige. 2023 lang daw po itong quarrying.
Matagal na yung quarry dito. Matagal na yan. Hindi lang nila binibigla yung kan ngayon lang. Ngayon lang sila. Hindi sila nakarating dito sa nasira ng kano ito, mga irrigation.
Engineer Di Juan,
Yes, sir. Good afternoon, sir.
tama bang sabihin na dapat itong quarrying ng giting-giting construction ipatigil na para itong mga nagreklamo ng mga residente ay hindi na sila mapirwisyo, particular ng mga magsasaka dyan?
Actually, sir, ay dinaan po namin sa consultation yan. Maliban po doon sa binanggit ni Mayor na nung Friday na consultation together with the NIA, pinaliwanag po natin maigi yan sa kanila yung tungkol doon sa kanilang kinukomplain, which is nga hindi naman po talaga, kung titingnan po natin yung area, hindi naman po talaga yung dahilan ng pagkasira ng kanilang irrigation canal ay yung quarry. Actually po, sir, based on our inspection together with the MGB, masyado pong silted po yung area. Ibig sabihin, mababaw na po yung river. So, kailangan po talaga kuhaan sa gitna ng deposit niya para ay medyo lumalim-lalim siya nga Just in case magkaroon ng tag-ulan o pamaha, dumiretso po yung daloy ng tubig at hindi po masira yung kanilang dam. Pinaliwanag po natin yan, sir, sa kanila.
Yan din po ba ang naging observation ng DENR?
Opo, kasama po namin yung representative ng Mines and Geosciences Bureau.
Okay. So, nung kayo po ay gumawa ng pag-inspeksyon and then lumabas po yung resulta, yan po ba ay naipaliwanag sa mga residente sa Barangay Taguilos?
Sa kanila pong actually doon sa ano, sir, sa during yung last nung Friday, yung kanilang representative, yung president po ng Gutivan Irrigators Association, yung nandun po sa ano sa patawag po ng ano ng Sangguniang Bayan ng Cajidiocan.
Okay.
Sinong taga Gutivan na kano yun? Sino yon? Sinong taga Barangay Gutivan na kausap niya, sir?
Hindi ko po masyadong matandaan, sir, yung kwan. Yung wala ko po kasi akong hawak-hawak na record sa ngayon.
Siyempre, matatandaan nyo kung ilan bang representante pumunta.
Isa lang, actually, isa lang po, sir, yung pangulo lang po.
Ay, hindi pwede.
Kasi siya po yung signatory doon sa complaint nga sinuportahan din po ng NIA. So bali ang ging hearing po ng Sangguniang Bayan members ay yung complaint po ng
Sir, ang affected na mga residente, mga complainant ay daan. It is not proper na ang appear lang after na magpalabas kayo ng inyong results sa inyong investigation, isa lang ang pagsasabihan nyo. Hindi, dapat at least man lang 10, isang dosena. Kasi malay mo, baka yung isa na yun, eh, pasensya na sir, baka yung isa na yun, nabayaran na. O baka yung isa, eh, naging friendship na ninyo. Sir, kasi sir, kung ako sir maghahanda niyan, hindi lang isang imbitahin ko pag lumabas ng resulta, mag-imbita ako ng marami kasi daan po yung ano, nagreklamo.
Hello?
Kung pwede lang, buo sila, 100 imbitahan ko eh. Bakit isa lang?
Excuse me, sir, yung binabanggit ko sa inyong hearing nung Friday, yan ay patawag po ng Sangguniang Bayan members. Pero prior to that, sir, dahil nung previous na complaint, nagkaroon po ng pag-uusap doon po sa covered court ng Taguilos. Present po doon ang mga complainant na ipaliwanag po sa kanila ng maigi at nagkaroon po ng agreement tungkol doon sa kino-complaint nila.
Okay.
Hindi nga kami nagkasundo yun eh.
Hindi nagkasundo, sir. Hindi.
Hindi. At saka yung
Kasi yun lang na official, is barangay official, saka yung penro lang, wala yung DENR, yung CD1, eh, wala yan dun eh.
Ah, so hindi kayo nagkasundo. Bakit hindi kayo nagkasundo?
hindi nga kami papayag na may hindi papayag kami na may kware.
Hindi papayag, sir. Hindi kami papayag. Na may kwari na, sir. Malaki epekto niyan.
Oh, so hindi kayo nagkasundo dahil hindi kayo pumayag.
Hindi.
At saka wala doon yung DENR.
Opo, opo.
Walang DNR.
Engineer Ray De Juan, sa Monday, magbubukas ulit ang sesyon ng Senado. Isasalang ko po itong reklamo tungkol sa quarrying na yan, kasama na po sa mga quarrying all over the country. Isasama ko na po yung mga nasisira na kalikasan, kasama na din yung sa Bohol. Isasama-sama ko na po ito. For the meantime, engineer, I would advise you, ipatigil mo muna yung quarrying na yan Hanggat sa hindi po ma-inspeksyon ng DENR, because ako po mismo tatawag sa DENR ngayon hanggang bukas to make sure may makausap ko sa DENR, gumawa po ng inspeksyon kasama po yung taga-NIA. Kasama po yung mga reporter namin para mag-observe. Okay sa inyo po?
Sige po sir, sige po sir. Pwede po, basta coordinate lang po sa amin para masamahan po namin para at least may paliwanag baga at may pakita actual po, actual po.
Yes. For the meantime, itigil po muna dahil kapag hindi mo itinigil, engineer, ikaw ang unang-una ko patawag. Ikaw ang una sasala ko sa Senado.
Sige po sir, sige po sir. Noted sir, noted sir. Ma-coordinate na lang po ako sir kay Mayor. Kausap niyo na, kausap naman po natin si Mayor eh.
Mayor, sir, magandang hapon po, Sir Greggy, Mayor.
Ay, Senator, magandang hapon po. Narinig ko po lahat yun, Sir Senator.
Okay ba sa iyo, sir? Patigil muna. Tatawagan po namin ngayon yung NIA at saka po yung DENR para gumawa ng inspeksyon. Kasama po kami, kasama po yung mga residente. And then we'll see kung ano po magiging resulta sa investigasyon na gagawin po ng NIA at saka ng DENR.
Sige po sir, wala pong problema. Yun po talaga ang lagi ko pong sinasabi sa kanilang lahat na para po matuldukan na po ang issue na to.
Yes, sir.
Pero Mr.
Ay, salamat.
Senator, one thing lang po, once na pinahinto po natin ito, gusto ko lang po i-remind po sa lahat na lahat po na activity po doon, ihinto po natin.
Yes, sir.
Kasi sinasabi nila, ihinto daw lang yun, pero paggagamit sila panggamit sa bahay, pangpagawa ng mga ano, ay okay lang daw ituloy. So pag ganito, gusto ko lang po ipaabot din sa kanila lahat na once na ongoing po yung investigation po natin at malugod po natin, tinatanggap natin, ihihinto po natin lahat ng activity po na quarry doon po sa said area. Pambahay man, pampersonal man po ito, o for public works man po ito. Hintayin muna po natin matapos po sa yung investigation niyo po bago po kami hihingi po ng...
Tama, tama. So, ibig sabihin, wala pakikinabangan doon sa result ng pagkukwari.
Wala po. Simula po bukas, ura-urada po, Mr. Senator.
Okay.
Kahit sako-sako man lang yan o iilan, ihinto po muna natin lahat, sir, para mahintay po natin yung resulta, sir.
Tama. Very good. Mr. Moreno, tama naman yung sinabi ni Mayor.
Sir.
Fair lang po yun. Okay sa inyo?
Opo, sir. Opo, okay lang, sir. Okay lang, sir.
Tigil lahat ng activities doon. Pending the result of the investigation na gagawin po ng DENR at saka ng NIA, kasama po kami na magbilang observer.
Maganda yan, sir.
Okay sa inyo?
Kasi yung quarry na yan, wala pa nga 400 meters galing doon sa dam ng irrigation namin eh.
Okay, sige. So Mayor, sige po, today hanggang tomorrow, for sure yung DENR at saka yung NIA tatawag po sa inyo, gagawin ng coordination para doon po sa gagawin nilang pag-inspect.
Sir. Ay, wala pong problema, Mr. Senator. Opo, wala pong problema.
Apo. Ngayon pa lamang po, Mayor, nagpapasalamat po ako sa inyo, Mayor Greggy, sir.
Sir. Opo. Sir, may gusto lang po ako sabihin. Saglit lang, okay lang, sir.
Opo, opo, Mayor, sir.
Actually, sir, nagtumawag po kayo, nagpapagupit po ako.
Ay.
Kabilang parte pa lang po yung nagupit po. Baka pwede na po ako umexit para mapatuloy po yung paggugupit sa akin.
Ay. Sige, sige.
Lumabas po ako ng barbershop. <laughs>
Kalahati lang.
<laughs> Kalahati. Sorry, sorry, Mayor.
Isisend ko sa'yo, sir, yung picture, sir, para totoo yung sinasabi ko, sir.
Sorry, Mayor. Oh, pwede pakita picture ni Mayor.
Video call daw po, Mayor.
Ako nasa phone.
Video call tayo, Mayor. Para makita naman ko si mo. Ay, kagwapo ni Mayor. Oh, di ba?
Sa Viber.
Siyempre.
Ako po ay flattered dahil kahit na kayo po ay nasa isang sitwasyon na hindi ka nais-nais, kung tutusin, eh medyo yung isang bahagi ng ulo nyo, pahak na. <laughs> Tapos ngayon, nagpag-usap pa rin kayo sa amin. I appreciate that, Mayor. Ako po'y nagpapasalamat at kayo pa man, eh, tinanggap niyo pong tawag namin. So, Engineer Ray Di Juan, ha, narinig mo na sinabi ni Mayor?
Yes, sir. Yes, sir. Dinig ko po, sir.
Okay. Ikaw ba nagpapagupit din o nagpapamasahe?
Nasa field po ako, sir. Nasa field.
Ah, masipag to si Engineer. Anong ginagawa mo sa field? Nag-golf?
Actually, kasi dito po kami, sir, sa Romblon ngayon, nagka-conduct din po ng inspection sa mga small scale mining related activity.
Uy, ang bait pala talaga tong si ano. Keep it up, Engineer Ray Di Juan. Eh, ako po'y humahanga sa inyo kasi pagan niyo po, sir. Masipag kayo. Nasaan si Mayor Greggy?
Sir, oh, kita niyo, sir. Oh.
Oh!
Mr. Senator.
<laughs> Oo nga, no. Pero Mayor, bagay ah. Sa kabila, Mayor, tingnan natin. Sa kabila. Ano itsura?
Oh, nung tumawag po kayo, hinihinto ko muna eh. Kasi, oh, yes, sir, oh.
Ayo. Oh. Pero Mayor, gwapo ka pa rin.
Oh, sa likod pa, Mr.
Kahit na.
Senator, oh. Kita niyo sa likod, oh.
Oh, uso yan ah. <laughs> Okay, sige. Pero Mayor, bagay.
Hindi pa naaahit yan, sir.
Oh. Okay, yan ang uso. Kasi tag-init ngayon. May para presko. Mayor, pasensya na ha, sa abala. Sobrang thank you, Mayor. Mabuhay ka, Mayor. Sir.
No problem, Mr. Senator. Salamat po. Salamat sa pag-alalay po sa mga kababayan ko.
Thank you po, Mayor. Opo.
Salamat po.
Thank you po. Okay, Sir Rizal Moreno. Sige po. Ngayon po hanggang bukas, for sure, darating na po yung mga taga-NIA at saka yung mga taga-DNR para umpisa na po inspection. Okay, so tigil po from now.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Tigil muna. Thank you po. Thank you. Thank you.
Thank you, sir.